Armado sa impormasyon at balitaktakan, maanghang na banat sa mga tiwaling opisyal ng bayan, matalas sa obserbasyon, reaksyon at opinyon. Kilos na at gawin ang tama kung ayaw mong tamaan at mapuruhan sa Bardagulan sa Radyo. Paano makakaiwas sa sakit na dulot ng pabago-bagong panahon? Karaniwang sakit na nakukuha kapag papalit-palit ang malamig at mainit na temperatura ay ubo, sipon at trangkaso. Para makaiwas sa sakit, narito ang ilan sa mga dapat tandaan. Gawing malusog ang pangangatawan. Mas may laban tayo sa anumang sakit kung malakas ang ating resistensya. Mahalaga rin ang sapat na pahinga, masustansyang pagkain at regular na exercise. Gumamit ng proteksyon sa tuwing lalabas ng bahay gaya ng face mask, lalo sa mga pampublikong lugar. Maging malinis sa katawan, ugaliin ang paghuhugas ng kamay bago at matapos kumain. Siyempre, dalasan din ang pagligo. Magtakip ng bibig at ilong kapag umuubo at bumabahing upang hindi na kumalat ang virus. Tiyakin na maayos ang daloy ng hangin o may sapat na bentilasyon ng lugar na pinupuntahan upang hindi makasagap ng virus. Iwasan ang matatao at masisikip na lugar upang makaiwas sa anumang sakit, lalo't pinaluwag na ang COVID nineteen restrictions. Isang serbisyo publiko, hatid ng inyong Abante Radyo.
Kaabang-abang na mga balita, mga pinag-uusapang issue sa bansa. Kasama niyo tuwing umaga si Rocky Ignacio at Ely Saludar. Mga makabuluhang kwentuhan na inyong mapakikinggan, kaya't huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Huwag masyadong mataranta. Easy lang, easy lang. Lunes hanggang Biyernes, alas diyes hanggang alas dose ng tanghali, dito sa bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Madalas na idinadahilan kapag masama ang ating pakiramdam ay under the weather. Maaari kasing may sintomas ka ng sipon, ubo, o kaya ay trangkaso. Alam niyo ba na may natural na pamamaraan para maagapan ang sakit na sanhi ng pabago-bagong panahon? Honey. Ang honey ay mayroong antibacterial at antimicrobial properties na nagpapabuti ng ating immune system at nakatutulong para mapabilis ang paggaling. Lemon. Ang lemon ay nagtataglay din ng antibacterial, antiviral, antifungal at anti-inflammatory na kayang labanan ang virus. Ginger. Sinaunang panahon pa ay ginagamit na ito bilang panlunas sa anumang uri ng sakit at iba pang health problems at mabisa rin itong anti-inflammatory at pampalakas ng ating immune system. Garlic. Itinuturing na isa sa healthiest food. Ang garlic o bawang ay hindi lang panggisa. Panlaban din ito sa sari-saring sakit dahil sa taglay nitong natural antiviral, antiseptic at antibacterial properties na mayroon ding immune-boosting compound. Chicken soup. Believe it or not, may pag-aaral na nagsasabing pinipigilan ng chicken soup ang anumang inflammatory compound sa katawan na maaaring magdulot ng viral infection. Mabisa rin itong panlaban sa ubo at sipon at nakakatulong pa para maging hydrated ang ating katawan. Kaya huwag kayo magtaka kung bakit may librong Chicken Soup for the Soul. Isang public service message hatid ng inyong Abante Radyo.
Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.
Live mula sa Abante Radyo Headquarters sa Quezon City, Pilipinas. Sumasa inyo ngayon ang bagong balitaan ng bayan. Maririnig sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mapapanood saan man sa buong mundo. Abante Radyo Balita Buong Bansa. Aabante sa pagbabalita si Rocky Ignacio. Abante Radyo Balita Buong Bansa. Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Ito ang Abante Radyo Balita Buong Bansa, ang inyong kaabante Rocky Ignacio, tatlumpung minutong balitaan mula sa nangungunang tabloid sa Pilipinas. thirty-seven years na po naghahatid ng mga unang-unang balita at ng D W A R fourteen ninety-four Abante Radyo para ihatid ang mga balitang mabilis, mabangis, walang mintis. Napapanood din tayo sa Sky Cable Channel eighty-five dahil ang number one tabloid di lang radyo, T V na. At sa ating mga headlines, Dating Mayor Jed Mabilog binigyan ng executive clemency ni Pangulong Bongbong Marcos.
Headline.
Mga pulis na sangkot sa six point seven billion drug case naghain ng not guilty plea. Comelec tiwalang matatapos sa Abril ang pag-imprenta sa mga balota para sa May twelve national at local elections. Muling pag-imprenta ng balota nagsimula na sa National Printing Office. Rollback sa produktong petrolyo kasado na bukas, presyo ng gasolina bababa ng walumpung sentimo at twenty sentimo sa krudo. Sunog na sumiklab sa isang residential area sa Old Balara, Quezon City, tatlong taong gulang na bata nasawi naman sa sunog sa Payatas. Sa balitang abroad, North Korea muling nagpasiklab ng strategic cruise missile. Sa palakasan, Zamboanga Valientes patuloy ang pangingitlog sa Dubai. At sa ating showbiz, Kapuso star Ira Lopez bagong apple of the eye ng isang politiko.
Headline. Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Samantala, D B M hindi kayang punan lahat ang mga tinapyas na pondo sa twenty twenty-five national budget. Umabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping.
Rocky, inamin ng Department of Budget and Management na hindi lahat ng pondong tinapyas sa twenty twenty-five national budget ay kayang punan ng ehekutibo kahit pa gumamit ng tatlong me- mekanismo para madagdagan ang pondo ng mga ahensyang binawasan nito. Ito ay sa kabila ng utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ibabalik ang mga tinapyas na malalaking pondo na sa ilang ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Education at Department of Public Works and Highways. Ayon kay D B M Secretary Amenah Pangandaman, hindi lahat ng mga proyekto at programang natapyasan ng pondo ay pupunan. Bagkus, ang ipaprioridad ay ang mga proyekto na kailangan-kailangan para sa mamamayan. Ilan sa mga nakita ng Malacanang na maaring pagkunan ng pondo para maibalik ang mga tinapyas na pondo ay mula sa savings, mula sa unprogrammed funds at contingent fund ng presidente. Hinikayat ni Pangandaman ang mga ahensya ng pamahalaan na gawing maaga ang kanilang procurement upang pagdating ng twenty twenty-six General Appropriations Act ay ia-award na lamang nila ang mga proyektong nasa kanilang mga prioridad. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Dalawang, uh, dalawang Chinese na gumamit ng pekeng dokumento arestado sa N A I A. Umaabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve.
Dalawang Chinese national ang nasa kote ng Bureau of Immigration matapos na gumamit ng peking mga exit clearance sa Ninoy Aquino International Airport Terminal three noong Biyernes, January twenty-four. Kinilala ang mga ito na sina Wang Changru, singkwenta y tres anyos, at Chui Wan, trenta y tres anyos. Naharang ang dalawa mula sa kanilang flight patungong Hong Kong sa Cathay Pacific Airlines. Napag-alaman na overstaying na pala ang mga ito na dumating sa bansa noon pang twenty nineteen. Bitbit nito ang immigration clearance certificate na nagsasabing pinahihintulutan silang manatili sa bansa hanggang February, pero batay sa pagsusuri, peke pala ang mga naturang dokumento. Nasa legal division na ang dalawang Chinese at mahaharap sa reklamong paglabag sa Philippine Immigration Act of nineteen forty at inihahanda na rin para sa deportation. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Samantala, number coding scheme suspendido sa pagdiriwang ng Chinese New Year sa January twenty-nine. Umaabante sa balita si Abante reporter D K Zarate. Babalikan po, babalikan po natin si D K Zarate. Samantala, ginawaran ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na executive clemency si dating Iloilo Mayor Jed Patrick Mabilog na nadismiss sa serbisyo ng Ombudsman dahil sa kasong katiwalian. Ito ang kinumpirma ni Executive Secretary Lucas Bersamin ngayong Lunes. Si Mabilog ay tinanggal sa serbisyo noong October twenty seventeen matapos mapatunayang guilty ng serious dishonesty dahil sa umano'y pakikialam nito sa awarding ng government contract sa isang towing services company. Kinansela din ng Ombudsman ang civil service eligibility ni Mabilog, retirement benefits at perpetual disqualification na humawak na anumang pwesto sa gobyerno. Matatandaang nagtago sa ibang bansa si Mabilog matapos idawit sa illegal drug trade noong panahon ng Duterte administration at bumalik lamang sa bansa nung nagpalit na ng administrasyon.
Sama-
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Samantala, balikan na natin si uh, D K Zarate. D K.
Dahil uh, suspendido itong uh, number coding scheme uh, sa January twenty-nine na Chinese New Year. Ibig sabihin, ang mga plakang nagtatapos sa five at six ay malayang makakadaan sa mga kalsada dahil hindi sila paparayan ng traffic enforcer. Uh, kaugnay sa number coding, paalala ng M M D A, matraffic sa mga araw ng uh, Chinese New Year, partikular sa Binondo sa lungsod ng Maynila, kung saan isasagawa ng mga Chinoy ang kanilang tradisyon. Planuhin na nila ang kanilang biyahe para hindi maabala. Ako si D K Zarate ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Samantala sa ating po mga kaabante, kung hindi pa nakasubscribe sa official social media ng Abante Radyo, i-click na po yan at mag-subscribe. Magbabalik ang Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Abante Radyo Balita Buong Bansa. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Live mula sa Abante Radyo Headquarters sa Quezon City, Pilipinas. Sumasa inyo ngayon ang bagong balitaan ng bayan. Maririnig sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mapapanood saan man sa buong mundo. Abante Radyo Balita Buong Bansa. Aabante sa pagbabalita si Rocky Ignacio. Abante, Abante Radyo Balita Buong Bansa. Abante, Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Sabay-sabay na naghain ng not guilty plea ang dalawampu't siyam na pulis na sangkot sa six point seven billion na drug bust noong twenty twenty-two. Sumalang sa arraignment o pagbasa ng sakdal ang uh, dalawampu't siyam na pulis sa Manila Regional Trial Court Branch one seven five Lunes ng umaga, bagamat ang kanilang mga abogado lamang ang kumatawan sa mga ito hanggang sa pamamagitan ng video conferencing. Iginiit ng abogado ni Police Master Sergeant Rodolfo Mayo na siyang itinuturo sa nasabat na iligal na gamot, biktima lamang ang kanyang kliyente at hindi naman umano ito nakuha ng personal sa kanyang kliyente.
Hiniling din ng kampo ni Mayo na huwag na itong ilipat mula Metro Manila District Jail patungo Manila City Jail, habang ibang pulis naman ay mayroon ding sari-sariling kahilingan patungkol sa kanilang detention facility. Ang susunod na pagdinig o ang pre-trial ay tinakda naman sa February fourteen, twenty twenty-five.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Kakayanin ng Commission on Election ng COMELEC na matapos ang pag-imprenta sa mga balota sa target nitong deadline na Abril katorse. Ito ang pinahayag ni COMELEC Chairman George Garcia sa kabila ng naranasang aberya gaya ng uh, Temporary Restraining Order o T R O na inilabas ng Korte Suprema sa disqualification ng ilang aspirante. Sa isang panayam, sinabi ni Garcia gagawin nila ang lahat para maabot ang kanilang uh, takdang petsa upang maihatid ang maagang mga balota sa iba't ibang polling precinct bago ang halalan sa Mayo dose. Kung walang aberya, ay aarangkada na ulit ngayong araw ang pag-imprenta sa official ballots para sa midterm elections. Umaasa ang COMELEC na makapag-imprenta ng one point five million ballots kada araw.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Memorandum of Agreement ng COMELEC at N P O sa pag-imprenta ng balota nilagdaan na. Umaabante sa balita si Abante reporter Migo Fahatin.
Nilagdaan na ng Commission on Election at National Printing Office ang isang Memorandum of Agreement para sa printing ng mga election ballots. Ito ay upang makatiyak ang COMELEC na matatapos ang printing bago ang kanilang deadline para rito. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nag-issue na rin ng partial termination ang Miru System sa kanilang kontrata sa COMELEC upang mabigyan ng pahintulot ang N P O na magprint ng balota. Sa ilalim ng M O A, paghahatian ng Miru Systems at, at N P O ang pag-imprenta ng balota sa labing walong rehiyon ng bansa. Umaasa ang N P O na makakapag-imprenta sila ng one point five million balota kada araw at maaari pa ito anilang tumaas. Ako si Migo Fajatin ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Senator Risa tinabla si D O H Secretary Herbosa, Reproductive Health Law kulang laban sa teen pregnancy. Umaabante sa balita si Abante reporter Raymond Tinasa.
Tahasang kinontra ni Senator Risa Hontiveros si Health Secretary Ted Herbosa sa sinabi nitong sapat na ang reproductive health law para tugunan ang teen pregnancy sa bansa. Unang sinabi ni Herbosa na hindi na kailangan ang S B nineteen seventy-nine o Prevention of Adolescent Pregnancy Bill dahil sapat na daw ang R H Law para agapan ang tumataas na bilang ng maagang pagbubuntis kung naipatupad lamang ito ng maayos. Sinabi ni Hontiveros Pinapaalala nito sa Department of Health Secretary na pinapalakas ng Prevention of Adolescent Pregnancy Bill ang Responsible Parenthood and Reproductive Health Law. Ayon kay Hontiveros, ngayon pa at national emergency pa rin umano ang teen pregnancy na panahon na palakasin ang R H Law. Iginiit ng senadora na dapat na magpasa ng batas na nagmamando sa gobyerno para ituon ang ating atensyon at resources sa partikular na issue ng teen pregnancy. Ako si Raymond Tinasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Sa kauna-unahang pagkakataon ngayong twenty twenty-five, makakaranas na rin ng rollback sa presyo ng produktong petrolyo. Ayon sa abiso ng mga kumpanya ng langis, walumpung sentimo kada litro ang itatapya sa gasolina, singkwenta sentimos naman sa kerosene at dalawampung sentimo sa diesel. Ang dahilan ng rollback ay kasunod ng anunsyo ni U S President Donald Trump na tataasan ang taripa sa mga produkto na galing Mexico, Canada at iba pang bansa. Ayon sa market analyst, ang pahayag ni Trump ay maaari magdulot ng economic slowdown sa buong mundo, gayon din ang paghupa ng tensyon sa Middle East kasunod ng peace talks.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
three point four milyon na halaga ng tobats na samsam sa Davao City. Umaabante sa balita si Abante reporter Edith Isidro.
Maraming salamat, Kabanteng uh, Ryusik Rocky. Tinatayang uh, aabot sa three million four hundred seventeen thousand eight hundred sixteen ang halaga ng illegal na bato ang nasamsam sa isang lalaki sa Doña Pilar, Barangay Sasa, Davao City. Sa inasagawang uh, bypass operation kaninang alas dos ng madaling araw, ang uh, nadakip ng uh, Drug Enforcement Unit ang uh, ng kasama ang Sasa Police Station, ang top one city level drug suspect na si alias J J. Naharap ang suspect sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Trahedya ang sinapit ng tatlong taong gulang na batang babae makaraang masawi sa sunog na sumiklab sa isang bahay sa Everlasting Street sa Barangay Payatas, Quezon City nitong linggo. Nabatid na bumisita lang ang bata sa kanyang tatay at iba pang kaanak dahil hiwalay na ang kanyang mga magulang. Tumagal ng kalahating oras ang sunog na tumupok sa tatlong kwarto sa ikalawang palapag ng bahay. Matapos maapula ang apoy ay tumambad ang kalunos-lunos na sinapit ng bata.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Kontrolado na ang sunog na sumiklab naman sa isang residential area sa Barangay Old Balara, Quezon City. Kaugnay nito, nilinaw ng Bureau of Fire Protection ang tamang lokasyon ng sunog na una nilang iniulat sa Pool Barangay, ah, Pool Dagohoy, Barangay U P Campus.
Umabot ang sunog sa ikalawang alarma at uh, idineklara itong fire under control pasado alas diyes ng umaga. Ayon sa B F P, nasa tatlong fire truck ang rumesponde sa nangyaring sunog.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Printing ng mga balota para sa national elections nagsimula na. Umaabante sa balita si Abante reporter Migo Fahatin.
Nagsimula na ang printing ng mga balota sa National Printing Office para sa May twelve national elections. Ito ay matapos lagdaan ng Commission on Election at N P O ang isang Memorandum of Agreement para rito. Kahit ilang linggong naantala ang pag-imprenta ng mga balota, umaasa pa rin ang COMELEC na matatapos ito sa nauna nilang deadline na April fourteen. Pagtutulungan ng mga printing machine ng Miru Systems at N P O upang makaabot sila sa nasabing target deadline. Ako si Migo Fati ng Abante Radyo, itong balita mabilis, mabangis at mabilis.
Abante Radyo Balita Buong Bansa. Mga ganap sa labas ng Pinas sa Balitang Imported. Balitang Imported.
Naglunsad ang North Korea ng strategic cruise missile test na sinaksihan mismo ni North Korean leader Kim Jong-un. Base sa ulat, siya mismo ang nagdirekta ng subukan ang nasabing underwater to surface strategic cruise missiles na naglakbay ng one thousand five hundred kilometers at lumipad ng mahigit pitong libong segundo bago tamaan ang target. Nangako pa ang pinuno ng North Korea na ipagpapatuloy ang pagpapalakas ng kanilang militar.
Palakasang pangmalakasan. Balitang Balitang Sport.
Zamboanga Valientes patuloy ang pangingitlog sa Dubai. Umaabante sa balita ang ating uh, sports uh, anchor Zeus Valdez.
Yes, patuloy na nangingitlog ang Zamboanga Valientes sa thirty-fourth Dubai International Basketball Championship kahit na may presensya pa ng seven foot five na si Sam Deguara. Matapos ang ninety-seven to eighty-two na pagkatalo sa Al Sharjah S C ng Dubai, nasundan pa ito ng one oh seven to eighty-four na kabiguan sa Al Ahly Tripoli ng Libya. Magandang simula ang ipinakita ng Valientes, ngunit naurong sa huling bahagi ng laro. Sa kabila ng mga pagsubok, susubukan nila makabawi laban sa Sagesi S C ng Lebanon sa susunod nilang laban. Pinangunahan naman ni Sam Deguara ang Valientes na may twenty-five points at walong rebounds, ngunit hindi sapat upang maagaw ang panalo mula sa Tripoli. Ako si Zeus Valdez ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Narinig mo na ba? Ano ang latest? Baka Marites yarn! Nakakalokang chika! Hot na hot sa Chikang Sikat!
Nakahanap na ng bagong inspirasyon si Batangas Vice Governor Mark Leviste sa katauhan ng sparkle artist at TikTok personality na si Ira Lopez. Sinupresa niya ang dalaga sa platong may lamang dessert kung saan mababasa ang Will, Will You Be My Girlfriend? Matapos uh, niya itong bigyan ng bulaklak. Updated din ang props para rito dahil may dumating na kaparehong dessert sa kanyang plato kung saan mababasa ang uh, She Said Yes. Mahigit isang taon na rin matapos ang hiwalayan ni Leviste at Kris Aquino. At yan po ang kabuuan ng Abante Radyo Balita Buong Bansa. Araw po ng Lunes, January twenty-seven, twenty twenty-five. Ako po inyong kaabante Rocky Ignacio para sa Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Abante Radyo Balita Buong Bansa. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.